Grabe, ang sarap pala ng crispy ulo. Isang putok-batok yung lulutuin ko ngayon. Kaya ngayong araw, samahan niyo ako magluto ng crispy ulo ng baboy. Inutosan pala ako ni Mama bumili ng ulam.
Bumalik.
Bumalik daw ako kagad kasi wala kaming uulamin. Diretso na din ako kagad ng palengke para makapaghanap na din kung anong ulamin namin ngayong araw.
Para
Kumaway nga sa akin dyan yung nagtitinda ng baboy.
kumin.
Pindot naman sa akin itong ulo ng baboy.
Kaya
Kaya tinanong ko rin kagad kay ate kung magkano tong ulo ng baboy. Kasi itong ulo ng baboy, ito na lang yung uulamin namin ngayon. Bago ko nga iuwi ito, pinalinis ko na din pala kay ate para hindi ko na masyado linisin pag uwi.
pinalinis
Nakakatawa nga. Yung mga tindera dito sa palengke, isa din daw sila sa mga nanonood sa mga vlog ko.
eto
Ito na pala yung update sa ulo ng baboy.
pinatanggal
Tinatanggalan ko na rin ng balahibo para malinis.
shout
Shoutout ko na din pala yung dalawang tindera dito. Nahiya sila magpa-picture. Tinawag din pala ako ni ate dito. Selfie din daw kami kasi lagi din daw siya nanonood. Kaya sabi ko sa kanya, dito na lang din ako bibili.
ginawa at
Ginawa ko na din pala yung ulo ng baboy. Lumipat naman ako sa kabilang tindahan.
at
Dito ko na nga bibilhin yung mga ibang gulay na kakailanganin.
at
Tsaka yung ibang pampalasa para mas sumarap yung crispy ulo. Kahit pinirito lang kasi tong ulo ng baboy, marami rin siyang sangkap na kailangan bilhin para mas sumarap. Pagkatapos ko nga bilhin lahat ng mga kakailanganin ko, paalam na din ako kay ate para makauwi na.
nagpaalam
At eto nga, nandito na ako sa bahay.
binilisan
Bilisan ko pala yung pag-uwi dyan, lalo na matagal pa kuluin tong baboy. Pagka-uwi, pagka-uwi ko nga, nilinisan ko ulit yung baboy para mas masarap. Nilinisan ko na din pala yung loob ng tenga niya para kahit papano matanggal yung tulok niya. Chawot! Ang cute nga ng ngipin niya. Kaya hiniram ko na nga muna yung toothbrush ni ate para matoothbrushan ko na yung ngipin niya.
kaya
Ilang beses ko rin pala siyang hinugasan.
umabot
Umabot yata ako ng apat na beses sa paghuhugas para pumuti yung tubig.
at tumigil
Na medyo maputi na nga yung tubig. Tumigil na din ako sa paglilinis. Baka sa sobrang linis nito, lumipad yung ulo ng baboy. Chawot! At nang malinis ko na nga yung ulo ng baboy, sunod ko nga ginawa, naghiwa na ako ng sangkap para mapakuluan na tong ulo ng baboy.
yung nag
Share ko na din pala sa inyo mga guys.
sa pag-upload eto
Upload ko pala ng mga luto vlog. Ito yata yung pinakamatagal na niluto ko.
umabot
Umabot din yata ako ng apat na oras sa pagpapakulo ng ulo ng baboy.
kailangan
Kailangan muna din kasi talaga lumambot tong ulo ng baboy bago siya prituhin.
at sa pag eto
Pagpapakulo nga ng baboy, ito na yung mga sangkap na nilagay ko para magkaroon siya ng lasa. Hindi nga kasya yung takip dito. Kaya yung palanggana na lang yung ginagamit kong pantakip.
kada
Isang oras din pala nililipat ko yung peso ng ulo ng baboy. Yung ilalagay ko naman sa ilalim ngayon yung pisngi ng baboy.
tapos
Tapos mamaya yung kabilang pisngi na naman. Kailangan maikot ng ulo ng baboy para maluto din siya sa loob. Makalipas nga ng isang oras, inikot ko na naman yung kabilang pisngi para yung kabila naman yung maluto.
inikot
Mekos-mekos ko lang siya dyan. Sana nga lang hindi talaga siya mahilo.
habang
Habang hinihintay ko nga lumambot yung baboy, hinanda ko na din yung gagamiting sausawan para mamaya. At yung gagamitin ko nga sausawan ngayon, paborito kong suka.
at
Kapag pala gumagawa ko ng sausawan na suka, lalagyan ko rin ng pipino para mas masarap.
ilalagyan ang
Subukan ko tong gantong sausawan nung nakaraan kumain ako sa Toto Beach. Ang sarap ng sausawan na suka ni Manong.
tinanong at
Tinanong ko kung anong ginawa niya. At eto nga, shinare niya sa akin kung paano daw gawin sausawan niya.
at
Ngayon naman, isishare ko sa inyo. Wala nga lang ako nabiling sili.
kaya
Yung kulang nga lang talaga dyan yung sili. Pagkatapos ko nga gumawa ng sausawan, binalikan ko ulit yung pinapakuluan kong baboy.
binalikan sinubukan
Sinubukan ko nga siyang tusukin sa tinidor para malaman kung malambot na.
at
Na malambot na nga ibang parte. Ginawa ko na din yung ulo ng baboy para mapalamigan na.
tuloy
Tuloy pa din pala ako sa pagtusok ng ibang parte ng baboy.
Kasi bababaran ko pa siya ng asin para mas magkaroon pa siya ng lasa. Tulog na tulog nga tong mantika na nabili ko. Para kaya pa yata magpa-istorbo. Pero nilagay ko na din pala lahat.
Lalo
Na medyo malaki yung piprituhin. Nilagay ko na din pala yung ulo ng baboy kahit hindi pa mainit yung mantika.
baka
Kasi kapag mainit pa, doon ko nilagay.
sumabog.
Sumabog sa akin yung kumukulong mantika. Charot! Ang lakas nga ng kulo ng mantika.
Kaya
Kaya sa tuwing binabaliktad ko yung ulo ng baboy, pinapatay ko muna yung apoy.
sobrang
Sobrang lakas kasi talaga ng kulo ng mantika. Kaya kailangan din talagang patayin yung apoy para kahit papano mabawasan yung kulo ng mantika. Meron pala ako napanood ng tips kung paano pa mas magiging crispy tong ulo ng baboy. Pinalamig ko muna siya ng ilang minuto at sinalang ko ulit.
kailangan
Kailangan daw gawin yun para mas maging crispy tong ulo ng baboy.
kung ikaw yung
Ikaw pala mismo nagluluto dito. Maririnig mo parang sobrang lakas ng ulan. Dahan-dahan nga lang ako sa paggalaw ng baboy. Baka masobrahan sa galaw, sumabog sa akin yung mantika.
kaya
Kaya makita ko na medyo crispy na nga tong ulo ng baboy. Sinalin ko na nga siya dito sa palanggana para makain ko na tong ulo ng baboy.
excited
Excited na akong kainin to. Lalo na first time kong kumain ng ganito. At eto pa nga ako pa'y nagluto.
at sa mga
Mga oras nga na hindi pa ako nanananghalian.
mag kaya
Mag-alas tres na ako natapos. Kaya sobrang gutom na din yung mga bulate ko sa tiyan.
kaya
Kaya samahan niyo muna ako magmukbang mga guys sa niluto ko crispy ulo.
Ay. Init. Mm. Ang sarap. Ang lambot. Mm. Mm. Huh. Mm. Kain muna tayo. Mm. Mm. Kain tayo, guys. Mm. Mm.
Last na kain na pala to. Kasi gutom na din yung mga kasama ko dito. Ayun lang.
Bye-bye!